May problema ka daw na may gusto ka raw hingin sa amin ng advice.
Kasi po, Madam Bertud, siyempre hindi natin makakaila, madami pong, marami kang nababasa sa mga Facebook, Twitter, tapos
Kung may account ka.
sa mga Instagram, ganun po. Hindi ko na lang po binabasa yung iba, pero meron pa rin pong nagre-report na sinasabi na, ay, hindi ka bagay ni Pastillas, pangit ka lang, parang mga ganun po. Tapos, basta lahat po ng mga panlalait, sinasabi nila. Mabuti po maraming mga defenders, pero sa panahon po ba, sa generation po ba talaga to, Madam Bertud, gano'n na po ba talaga pamantayan ng mga tao? Yung pag maganda para sa maganda lang, pag yung mayaman para sa mga mayayaman lang, pag yung parang tinitingnan nila yung physical aspects na o yung katangian na parang di na kinikilala mismo yung tao.
Okay. <clears throat> Nalungkot naman ako sa kwento mo. Let me hug you.
But I see your true colors shining through.
Kasi naramdaman ko sa tunog ng boses mo, sa mata mo, na-affect ka ng mga sinabi sa'yo sa Twitter. Yun ang nalulungkot ako ngayon. Ginagamit ng mga tao ang social media para manakit ng damdamin. Ginagamit ng mga tao ang social media para magpabagsak ng kapwa, ng programa, ng organisasyon, ng tao, ng paniniwala. Di ba mali? Di ba katulad yan? Kasi ako, araw-araw, nag-aalmusal po ako ng bash, ng hate tweets, ng hate messages. Pero sanay na, huwag kang umiyak, <laughs> ano ba?
Hindi.
Teka lang, ano ba?
Wag yan! Ito! Ito!
Sira ulo to.
Bakit yan? Damit yan eh! Damit yan eh!
Hindi, may ano, may ano.
Sira ulo din to eh. Ibabash kita. <laughs> The joke lang. Hindi kasi ako, araw-araw po talaga ang lala ng bash.
Ginawa pa mo.
Pero sanay na sanay na po ako at nagpapasalamat ako sa Diyos dahil ginawa niyang matatag ang puso ko na matapos akong makabasa ng napakaraming bash at hate tweets, kayang-kaya ko pa rin ngumiti.
Mas madami po kasi yung mga <clears throat> supporters,
Diba? Pero ito, naaawa ako kasi pangkaraniwang tao, hindi to
Oh, yun yung ano.
po artista.
artista.
Yeah.
Ngayon niya lang naranasan to, yung atensyon na ibinigay natin. I'm sorry dahil napunta ka sa ganitong posisyon. Diba? Pero hindi niya deserve yan eh. Inano ba kayo ni Jess? Diba?
Tama.
Ang mga tao, ang mga Pilipino, sobrang double standard. Nagagalit sila sa akin dahil ang lakas ko daw manglait. Pero lahat din naman kayo nang lalait.
It's Showtime!